Hi everyone! Welcome to my YouTube channel, Melchie Day Care Vlog. To this video guys, gusto ko i-share yung folders ng Area one. Sa dami pong mga comments and messages sa akin, ay hindi ko po agad ito nare-reply sa marami pong uh, ginagawa. Kaya po, uh, pasensya na po kayo. Ito na po yung video na to ang makakasagot doon sa mga katanungan niya.
Ay ating number fifty-five, Major Housekeeping, Repair and Maintenance of Child Development Centers. Area one din po yan. Ako kasi nilagyan ko ng ganyan, nilagyan ko lang ng front para maganda namang tingnan. At yung mga pictures na naka-maintain ang ating mga nasisira na mga facility natin dito sa loob ng daycare. Ito sa akin ay yung gripo. Siguro sa palagi naghugas ng kamay yung mga estudyante ko, nasisira agad. Kaya syempre kailangan mo siyang palitan kasi every time na kakain sila or ano ay maghuhugas talaga ng kamay. So kailangan mapalitan siya. And then yung aircon po namin, ganun din. Pag pinapalinis, naka-maintain din po yan. Yan, nililinis po yan. Sa pangunguna po ng aming barangay council. Yan po yung laman yan. Aircon din po yan. So, yun po yung laman ng number fifty-five. And next naman, Area one pa rin. Ito ay all garbage container used are emptied and clean daily. So, kailangan, ang gagawin natin yun guys ay palaging malinis every day na lalabas yung mga estudyante natin before tayo uuwi. Kailangan malinis yung ating mga yan, mga trash can, basurahan, no? Nililinis natin kasi hindi naman pwede na maiwan lang, lalanggamin, eh, di ba? Kailangan tayo nag, nag, nag-pest control sa mga langgam. Meron siyang recycled, nabubulok, di nabubulok, nakalagay dyan, ganyan guys. Hmm. Kita nyo yan? Okay, so yan po yung laman ng number forty-two sa ating folder. And next naman ay number twelve sa ating Area one, growth monitoring. Ang laman nito ay yung monitoring ng ating supplemental feeding program na mga height and weight nila. So, yung ating, yung ating pictures na nakatunayan na natitimbang yung mga bata, no? Dito sa amin kasi ay meron siyang upon entry, timbang, after one month, after two months, kailangan nakatimbang, lalo na pag nag-feeding yung mga bata. Yun lang po yung laman guys, growth monitoring. So, ganun lang siya kasimple.
And sa Area one pa rin, nakalagay yung twenty-four, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. Pag binasa nyo po sa assessment tools, iisa lang po yan. Hindi po magkakaiba ng folder. Isahin na lang yung menu natin araw-araw pag tayo ay nag-feeding. So, yan po. Ayan, kailangan meron din po yan. From, talagay dito, from Monday to Friday. Yun. Monday to Friday. Kung ano yung mga, at permado po yan ng ating M S at the same time yung ating, uh, Municipal Health Office sa M H O. And then, ayan mga pictures ng, ng mga menu natin. Yun. Ganun lang siya kasimple. Yan yung laman ng ating folder number twenty-four, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. And number forty-one ay unfinished food products. Dapat nakadispose siya ng mabuti kung hindi na siya pwedeng kainin. Pero kung kaya naman, ang ginagawa namin ay meron kasi kaming mga delta box. So, inuuwi nila ng mga bata na yan. Pag hindi kayang ubusin, yun ang ginagawa namin. Nilalagay namin dun sa lunch box nila or delta box para maiuwi at pwede pa siyang kainin sa bahay. Okay? Ayan po yung number thirty, forty-one. Okay, forty-three, forty-four, forty-five, area one pa rin. Rest of locally manufactured, mga indigenous food sa akin, sa garden, dahil malawak yung aking backyard. Yun. No? Ilang mga garden, yung mga tanim. Kailangan nagtatanim ka. Kung wala ka namang backyard, eh di paso mo na lang. Kailangan meron kang mga gulay-gulay na pwede siyang gamitin, lalo na pag na so supplemental feeding. Nakita nyo yun guys. No, yan ay mga petsa yan. Yan. Together with our barangay council and parents. Ayan siya. Naka, binigyan sila ng prize yan. Sina, very good sila yung mga parents. Ayan. Diba? So, nasa sayo, mga, mga ano, um, parents and daycare worker kung paano nyo gawin. Okay, area one ulit, number twenty-two, orientation of hygiene and nutrition education. So, kailangan yung mga parents, lalo na yung mga malnourished na mga estudyante, ay kailangan ini-educate sila about sa supplemental feeding orientation, about sa Yan, nutrition, orientation, hygiene education. So, yung aming M S ay buong, uh, buong daycare workers, parents na may mga, lalo na may mga malnourished, ay meron kaming seminar. No, may pag-aaral na ginawa kung ano yung dapat gawin ng mga parents if ever na mayroong mga cases na mga mababa yung timbang. So, kailangan may picture, mayroong attendance, so, kailangan yun. Tsaka yung narrative, narrative niya. Okay, yun. Meron pa pala siguro. Wala na. Yun po. Okay, next ay number twenty-nine, special diet. So, yung estudyante mo, then meron kang estudyante na hindi siya pwedeng kumain kung ano yung, uh, bawal sa kanya, binawal ng doktor, kailangan isulat mo yan dyan o kaya ipaskil mo doon sa bulletin board mo sa kitchen mo para alam ng parent na nagluluto na hindi siya pwedeng bigyan ng food na bawal sa kanya katulad ng aking estudyante. Yan, no? May special diet ako isa. Yun lang yung laman nun. Special activity, preparation and serving of meals, number thirty-six, area one. So, dyan, kailangan nag-, naghuhugas ng kamay, no? At kailangan yung pre-, preparation of food. Nakapila ako, pinipila ko yung mga estudyante ko bago ko tuturuan paano nila hawakan yung mga plato para at dalhin nila sa kanilang kanya-kanyang table para matuto silang magdala ng kanilang sariling plato. Ma-prepare sila ng sarili nilang food. Ayan, nakapila, nakaline. And before sila kakain, syempre, kailangan magpe-pray muna. Ikaw bilang isang worker, ay ma-manage mo sila kung paano kumain ng maayos, no? Gumamit ng kutsara, tinidor, at hindi naglalaro. Yun, tuturo mo rin po sa kanila yun. Serving, feeding for N C D C children. Ayan. Ayan. Ayan po yun. Picture lang. Hugas kamay bago kakain. Lagay ng apron. Ayun, naglalagay kami ng apron. Ayun, oh. Kailangan naglalagay ng apron. Kasi para hindi madumihan yung kanilang damit. Ayun. Diba? Preparing serving meals. May apron.
Okay, next, housekeeping staff, number forty, area one pa rin. Tapos, ang daming area one. Yung mga parents na nag-prepare ng supplemental feeding program, ay kailangan po ay naka-apron din po sila. Yung iba naglalagay ng hairnet. Ayan, naka-apron. Sila yung nag-, nagluluto ng mga food ng mga bata. Yun po yung laman dito sa number forty, housekeeping staff. No? Okay, number thirty, feeding attendance, araw-araw, daily feeding attendance. Ay, alam niyo naman po siguro yan. May pirma yung mga parents, no? Sa amin, pirma dito, day one, day two, day three, hanggang day five. At picture din na kumakain sila. Katunayan. Yun po yung laman nun. And then, deworming and vitamin A. So, number nine, number ten. Yun po yun. So, kay akin, may invitation letter. In-invite ko yung mga parents na this coming ganito ay merong deworming. No? And then, merong certification na katunayan na ilan yung batang nadi-deworm sa loob ng, uh, daycare center. Lalaki, babae. And then, ayan, picture namin. Na, ayan. Kasama sa aming B H W, B N S, midwife, and barangay captain. Ayan. And ito naman, number twenty-three, forty-five foods, Pyramid, Pinggang Pinoy, ten Commandments, Area one pa rin. So, ito yung nakadikit sa ating, uh, bulletin board sa kitchen. Kahit nasa folder na, ilagay pa rin natin na para makita ng mga parents na kailangan ito yung dapat ipakain natin sa ating mga anak. Ayun. Meron lang siya kasimple. Oh. Diba? Healthy Pyramid. Tapos, Pinggang Pinoy. Ayun. Kasulat na rin yung mga ibang mga kailangan kainin nila na merong vitamins na makukuha. Okay. So, number eight, Area one, information and support breastfeeding, complementary feeding. So, sa barangay natin ay kailangan ay nag-test din po tayo sa mga parents, Meron effectiveness services o seminar na about sa Ano, breastfeeding program. Breastfeeding, paano magpasuso at ano yung benefits ng magpapasuso sa bata. Ayun, complementary feeding. Yun po yung laman doon. At mahalaga po yun. Number nineteen, medical certificate. Halimbawa, galing sa doktor yung mga bata, nag-excuse siya.
I hope guys na meron po kayong natutunan sa video ko ngayon. Um, at malaking tulong po ito sa mga kasamahan ko na, na katulad kong daycare worker o daycare teacher na hindi pa po na-accredit or na, na internal o external assessment po sa bawat area ninyo. Ay malaking, I hope na malaking tulong po itong video na ito. Thank you guys for watching. Sa hindi pa po nag-subscribe ng aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At kung may katanungan po kayo, comment down below. And pwede po kayo mag-message sa aking Facebook page, Melchie Day Care Vlog. Thank you guys. God bless us all.